Kain ka, guys.
Oh, nga, sabi mo, ah.
Eh di, bumili kayo. Pag gutom kayo.
Ay, si Jake, matutulog na kami lahat-lahat. Ang oras ay... Ano oras na? Tingin ako cellphone.
12. Ayun, oh, 12.
Cellphone! Papakita ko cellphone. Ang oras na ay 12:32 ng madaling araw. Si Jake gustong mag...
Food trip.
Saan magpo-food trip?
Jollibee. <laughs>
Jollibee! <laughs>
Pera ka ba, Jake?
12:32 ng madaling araw, nag-aaya mag-Jollibee.
McDo na lang.
<laughs> Mas malayo yun. Anong ginagawa mo? Ito yung gift nila sa akin, guys, ng Valentine's. Ayan, guys. So, ano na? Let's go. Tulog na daw tayo. Ayun siya. Ayun. <laughs> Malungkot siya. <laughs> Hi, guys.
Uy, ako.
If the world's good, I'm gonna be next to you. Bang. Hi guys, lalabas na kami.
I-lock daw to.
Labas kami, guys.
<laughs> Nakalimutan na i-lock daw to sa Jake.
I-lock namin. I-lock namin.
Ayan. Gusto ni Jake mag-food trip kahit anong oras na, guys. Ayan na sila.
Dumi na ulit yung pako.
Madumi na ulit. Baba.
Magmotor tayo, kuya.
Ano ba, yung kurtina?
Oo, hawakan mo to.
Yung pink na susi.
Magmotor.
Anong pink na susi? Wala. Guys, di pa kami nakakaalis. Nalock yung pinto.
Na yung susi, guys. I know. Nakuha na yung susi. Oh, patingin ng susi. I know, nakuha na.
Ito, guys.
Nakuha na yung susi.
Guys.
Nakuha na yung susi, guys. I know.
Matagal kami guys sa Alfamart. Pero magbibidyo pa kami sa motor pag nakamotor kami. Lalo tatagal tayo guys. Kasi kulit-kulit ni Papa. Iniwan pa yung susi. Tagal, lalo tumagal tayo guys. Lalo tumagal tayo guys.
Kasi
Kasi naiwan yung susi.
sino nakaiwan?
Si Papa. Ming Ming.
Okay, so yung Jake, okay, on the way to Alfamart.
On the way, Alfamart. Bye-bye.
Bye.
Magbibidyo pa kami.
Okay.
Marilyn, ito kayo, sarili mo. Ay, lapit na kami.
Hi guys. Malapit na kami sa Alfamart.
Alfamart na kami, guys. Hello, welcome. Nagsasalita po yan ng hello, welcome. Kasi maangas si Alfamart na, Jake.
Maangit. Ganda-ganda pa ng
Na. Ano sabihin? Ano sabihin?
Hello?
<laughs> Sabi, ano, shot tayo dalawa? Tatlo.
Ayoko.
Para makatulog ka kasi, di ba di ka makatulog? Oh, para maganda yung ano, tulog.
Hello?
<laughs>
Hello?
Okay, tsaka na.
Guys, sabi niya, food trip guys. Tingnan mo bibilin niya guys.
Baka tsaka dun.
Hey, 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 hey. La. <laughs>
Ah, hello.
Kuha ka na. Na guys, kumuha na siya.
Yung sabi, original. Lan, original ka na lang. Candy egg.
Gusto niya guys. Surprise egg.
Homity. Ito home.
Humpty Dumpty Wonder Kids.
Wonder Kids? Gusto mo talaga yan? Sige, tara.
Uwian na, guys.
Hello, welcome.
<laughs> Uwi na kami, guys. Masaya na si Jake.
Meron pa rin ano, angas talaga. Ikaw, meron pa rin ikaw. Hindi ako.
Bye,
Bye. Bye-bye.
guys.
Bye-bye na, Alpha Mark.
Bye, guys.
Good night.
Night,
Good night, magpo-food trip ka pa nga.
Alpha
May doggy.
Ayan, yung price. Meron pa naman dito. Di ba dito? Ha? <laughs> Oo.
Oo na lang.
Eh. Hindi sa ulo. Nilalagay na oh. Init-init pa. <laughs>
<laughs> Inip na siya.
Pili ko dito. Ay, sa pilig mo. Pili mo isa. Ano kayo? Ano kayo?
Hi guys! Nakauwi na kami! Ito yung binili namin. Tsaka pa. Tapos, ito. Tsaka ito din.
Wow. Ito pa.
Tapos, ito.
Kain ka, guys.
Kain ka, guys.
Oo nga. Ah, sabi mo ah.
Eh di, bumili kayo.
<laughs>
Pag gutom kayo, bumili kayo ng isa mo. Guys. O bumili kayo magdalawa.
Tag-isa kayo.
O, kung may bata ka, isama mo.
Kainin ko na, guys. Ayun mo.
Ayaw niya, guys. Gusto mo ba? Ayaw niya, guys. Stop mo na yung beer. Magpupull storage yan kay Papa na lang.